Po, Colonel Padilla.
Magandang umaga, Sir Aljo, and magandang umaga po sa inyong mga taga-subaybay.
So wala pong katotohanan at misinformation lamang itong lumalabas, kumakalat po sa social media na pinatitigil, pinatatanggal ang Pangulong Bongbong Marcos ang retirement benefits po ng mga retired military personnel.
Wala pong ganun, Sir Aljo, no? Wala pong direktiba ang ating Pangulo tungkol dyan. Ito pong sa side po ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, ang pinag-aaralan po natin is kung meron pong paglabag sa batas, kung ano po ang implications nito, no, na involving po yung pension, kung involved po yung ating mga retirado po dito.
Kasi may lumalabas yung mga nais tumuligsa o mag-aklas nga dito po sa administrasyon, eh, may mga lumalabas sa mga balita na baka tatanggalan po sila ng mga benepisyo. Bunsod ito yata from the post coming from, tama ho ba? Kay Congressman Kiko Barzaga?
Ito po, sir, eh, meron naman po tayo nga pinost din sa ating AFP website na pinabubulaanan nga po, no, ito pong mga napag-aralan po namin na nagpapalaganap nga po ng maling impormasyon, sir.
Opo. So, naayon sa batas ito na ang isang retiradong sundalo, pensyon ito pinag-usapan, Colonel, tama ho ba, may only be forfeited kapag siya ay kumbiktado sa isang krimen, tapos may due process pa ito and the final judgment ng isang competent court. So, walang ho official can arbitrarily remove or withhold ang kanyang pensyon.
Yes, Sir Aljo, to set the record straight po, wala pong arbitraryong kanselasyon po ng pensyon. Ang layunin po natin eh masusing pagbusisi po, no, kung makatarungan po na ipagpatuloy natin na ng taong bayan nga, ano, itong pagpondo po sa pensyon ng isang retiradong opisyal kung ginagamit niya po ang kanyang dating ranggo na magpalaganap ng maling impormasyon or ito pong inciting to sedition. So ito po lahat, Sir Aljo, should conform with the law. So sa ngayon po, pinag-aaralan to ano yung batas, ano yung provisions po ng batas regarding this pa po. So it's still in the process po. It's in the works as of this time po.
Sino ba nagpapakalat ng balitang ito, Colonel?
Sa ngayon, sir, inaalam natin lahat ito, no? Mabusisi kasi ito, Sir Aljo. Kapag ka po kasi ang usapin is online, it's a very tedious process kasi kailangan mo po ma-establish po yung ownership ng account, kung siya ba talaga yung nagsabi nito, lahat po ng ito. Over and above that, kung saan po nagfo-fall sa provisions ng batas, ito pong isinaad po dito sa page, no? So it's dito pa lang dalawang proseso na to, sir. So ang tinitignan po natin dito, kung ano ang nalabag na batas.
And kung saan po siya magfo-fall into play in the general scheme of things, parang so to speak, sir.
Ano itong page na ito, Colonel?
Marami po ito, sir. Lahat po ito tinitignan po natin. So, iba-iba kasi yan, sir. Meron pong fake news. So, pwede po nating misinformation, malinformation, disinformation. Tinitignan natin kung saang category po nagpo-fall lahat ito. Pwede po kasi, sir, na Data Privacy Act siya. Pwede pong anti-cybercrime law siya magfo-fall. And ito pong inciting to sedition, ito po yung mas malalim, no, at mas malawak na usapin. So hindi naman po kiniklaim ng AFP na kami po ang overall for this, no, na overall na mag-i-implement nito or gagawa po nito. Tayo po ay nakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya. To each his own to, sir. Kung ano po yung mandato ng ahensya, ibibigay po natin yon. So kung ito po ay nagwa-warrant po ng investigation from civilian courts, ibibigay po natin ito sa tamang ahensya po.
Meron ba mga military retirees na sumusuporta sa anti-corruption effort? At kung sila ay sangkot ho dito, ano pong gagawin po ng Armed Forces of the Philippines sa kanila?
Sa anti-corruption effort naman po, sir, ang ano po side po ng AFP po dito, we support po itong malayang pagpapahayag. So ito pong mga retirees natin, civilians na po ang category nila, sir, no? So ito po, they have the right po, no, to freedom of speech and expression. Ang tinitingnan po natin dito ay kung lumabis nga po at meron nga pong ma-violate, syempre po, lahat naman po ito, there are certain red lines kung when we speak po, no? So if you are already inciting to sedition, if ito na pong pinapakalat mo ay maling impormasyon na po, ang tinitingnan natin, how do we address this po?
Okay. Pero ang sandatahang lakas ay kumusta o moral ang ating po mga sundalo sa pagsunod po sa batas natin, sa ating pong saligang batas, sa bandila ng Pilipinas? Opo.
Sir Aljo, high moral po ang state ng ating mga kasundaluhan. In fact, may bagong labas nga na survey, Sir Aljo, na sinabi doon na isa po ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa mga most trusted agencies ng mga Pilipino. And napakasaya po nga marinig, no, na may ganito pong saloobin ng taong bayan. Dito naman, sir, even for our retirees, we have the silent majority po who support us. Nandiyan po, no, ang gusto po natin dito is to let the democratic processes take its due course po.
Mm-hmm. Sige, mensahe na lang po, Colonel Padilla, na walang katotohanan itong mga balitang lumalabas na removal of retirement benefits na mga uniform personnel na mga nagretiro na.
Opo.
Opo, no, sa ating mga kababayan po, dapat po talaga maging mapanuri po tayo sa ating mga nababasa, napapakinggan, no? Dapat po tignan po natin ang sources po nito ng mga balitang ito at mga salobing ito. Pagka ito po ay involving the Armed Forces of the Philippines, we are very open po, no? Ang ating mga pages po, ang ating formal channels are always ano po, no, updated sa kung ano man pong balita na kailangan po natin at dapat pong malaman ng ating mga kababayan. We also hold regular Tuesday press briefings to keep you posted on what the AFP is doing. Sa ngayon po, no, ang inyong Sandatahang Lakas ng Pilipinas, we are laser focused on our mandate. And ito po, sa dami po ng hinaharap natin ngayon na mga sakuna, ito pong earthquake, no, ito pong mga bagyo na sunod-sunod, nandiyan po ang inyong Sandatahang Lakas ng Pilipinas performing our mandate para po suportahan at matulungan ng ating mga kababayan. So nawa po ay hindi po kami ilihis sa ibang usapin, no? Huwag po kaming idawit sa usaping politika. Kami po ay nagtatrabaho po sa aming mandato to protect the people and secure the state.
Maraming salamat, AFP spokesperson Colonel FRANCEL MARGARETH PADILLA. Good morning po.
Good morning. Thank you. Si Aljo Bendijo sa DZX.